Marami sa atin ang kasama sa kanilang mga journey ay ang kanilang mga alagang hayop. Hindi man tao ang kadalasang best friend mo, may mga taong fur babies naman ang kanilang best buddy. Panibagong kwento ang ating matutunghayan ngayong Sabado na talaga namang magbibigay sa atin ng inspirasyon, hindi lang sa mga tao, pero pati na rin sa ating mga alagang hayop. Ako, si Attorney Heidi. Sa dinami-rami ng mga pulo na bumubuo sa Pilipinas, isang matinding hamon kahit pa sa bihasang manlalakbay na ang lahat ng ito ay mapuntahan. Paano pa kaya kung ang layunin ay masilayan ang bawat lungsod, ang bawat bayan sa buong bansa?
Welcome to Camiguin de Babuyanes, and behind me is Volcan Camiguin.
Pero ang tila imposibleng misyon na yan, napagtatagumpayan ng isang manlalakbay na si Marco Puzon. Hindi lang siya basta dumadayo, kundi lubos niyang kinikilala ang bawat lugar.
Yung pag-preserve ng mga cultural areas natin, yung mga heritage sites, and of course, climate change kasi totoo siya. Sa ten years kong pagbabiyahe, nakita ko talaga ang effects ng climate change.
Dahil sa abalang pamumuhay, nag-aalangan si Marco kung kakayanin ba niyang pangatawanan ang obligasyon ng pet ownership. Ngunit ngayon, na naranasan na niyang makasama si Elpo, tila nahanap na ni Marco ang inspirasyon upang muling tuparin ang isa pang pangarap.
Hey Elpo! Andito na tayo sa A K F Rescue Center. Excited na ako makita yung mga rescued cats nila dito. Yung signage nila, oh. A K F Rescue and Rehabilitation Center. Dito sa Capas, Tarlac. Hey Elpo! Ninang mo, oh, si Attorney.
Hi, Marco!
Hello.
Hello, Elpo! Sus Mariosep! Kumusta ka na? It's been a while, no?
Oo nga eh.
Welcome to A K F or the Animal Kingdom Foundation Rescue Center. Hi! Naku, Marco, no, excited talaga ako nung nabasa ko, nakita, narinig yung, yung mga travels. Ano ba ang inspirasyon mo at paano mo sinimulan ito?
Bata pa lang, bumabiyahe na kami going to Ilocos, Cagayan, uh, Baguio, La Union, Batangas, Matabungkay, mga ganong places. Pero nung nineteen ninety-seven, doon ko na-decide na go on my first major backpacking trip for twenty-one days across Bicol. Nag-start ako sa Camarines Norte, ending it in Catanduanes. So, doon na nag-start. Pero yung goal ko na one six three four, nag-start siya after I got laid off sa job.
Oh, oh my gosh, yeah. I want to talk about one six three four. How, how did this come about? Ikaw ba, in, was this intentional na, na, na kinonceptualize mo?
So when I got laid off, nagbigay naman ng magandang compensation package ang company. So sabi ko, sige nga, while naghahanap pa ng work, travel muna ako. And then I realized na most people were doing the eighty-one, eighty-two provinces. Pero parang nasa fifty-eight na ako at that time, nung twenty thirteen. And then, nag-decide ako, may nakagawa na kaya na bisitahin ang bawat town and cities. It turns out, wala pa pala. So, ayun. Pumasok yung idea ko ng one thousand six hundred thirty-four kasi at that time, ganun pa rin kadami ng mga towns and cities. Pero ngayon, one thousand six hundred forty-two na siya dahil may walong bagong towns uh, na, na, na-create sila about two or three years ago, and they come from the barangays in Cotabato that vo- voted to join the B A R M.
Yeah. Babarm, yeah. Wow.
So, one six forty-two na siya.
Wow, so there's another quest, ha? Ang destinasyon sa Animal Kingdom Foundation. Dito nag-aabang ang mga pusa at asong nasagip mula sa mga pagmamalupit at karahasan. Ano bang reason or consideration, um, why, uh, you want to have a pet or why you don't want to have a pet yet at this time?
I I really want to have one na.
Oh, really?
Kumbaga, torn ako. I mean, look at, look at this.
Ayaw mo na kay Elpo?
Well, syempre si Elpo, but then, of course, when you get to take care of cats or any dog or any animal, hindi siya yung kumuha ka lang for the sake of getting one.
<laughs> Sa kanyang paglalakbay, isang di inaasahang kaibigan ang kanyang natagpuan. Si Elpo, tila hamak na laruan sa paningin ng iba, ngunit naging katuwang siya ni Marco sa pagtupad ng kanyang misyon.
Mga twenty twenty-two, I was assigned in Cebu, and then may napunta ako isang household. Nakita ko siya sa estante.
Yes.
So tinanong ko yung may bahay, kasi gusto ko talaga magkaroon ng ganitong stuffed toy.
<laughs>
Meron na ako ganito nung bata ako, but I lost it somehow sa no, changing houses.
Yes.
So nung nakita ko sa estante, sabi ko, Nay, pwedeng Bilhin ko na lang or ano. Hindi, sa'yo na to, souvenir na. So, binigay niya sa akin, August twenty twenty-two, and mula noon, nakasama ko nun sa biyahe. Kaya siya pinangalang Elpo, reverse siya ng apelyido nung pamilya.
Nung pamilyang nagbigay.
Ayun na, nakasama ko na si Elpo in twenty twenty-two onwards until nung nag twenty twenty-three, nagkaroon na ako ng opportunity to really finish my goal. And si Elpo
Is a regular companion. Ayan, pupunta tayo sa mga iba-ibang kennel natin dito. Elpo and Marco, and of course, ang ating favorite.
hey, ang cattery. Elpo, di ba? Yan ang pupuntahan talaga natin dito.
Yes, makikita mo ang iyong mga friends.
At sabi doon, they do not bring bad luck. They are good luck. They make us happy. So, let's go!
Let's go, Elpo! Welcome to our cattery. Thank you so much.
Hello! Ito na yun, Elpo. It's the cattery.
Ayan. Elpo, look!
Hindi ko alam kung hihimatayin kami. Eh, ito na sila. Ang dami nila.
O, di ba?
Elpo, Luko. Daming cats.
Lumabas.
Elpo. Tapos yung isa ang taba-taba, oh.
O, pasok ka na.
Ang cute, oh. Elpo, look. Gusto ko na talaga magkapusa. Pero paano na yun pag bumiyahe ako? Sino magbabantay? Sus, ang happy naman. Cats really make us happy. So it's sad pag yung i-abandon sila, itatapon, or di ba, iba nililigaw. But look at this. Napaka-irresistible ng pusang ito. Hello, Leo. Cat. Talagang they make us happy. Cats are not bad luck. Sabi nila, they can sense us daw if we feel down. Siguro if you're gonna buy it from a pet store, you buy it from ones na reputable. You make sure na maganda yung background siguro ng pet store, hindi yung crowded in a cage that you'd see them.
Yes.
Pero siguro, it's better to adopt uh, a cat. Ang mahalaga, whether you buy it from a pet store or adopt, what's important is what you're gonna do with the kitty cat.
Yes, that's correct.
I mean, sige, you can buy it, but if you're not gonna take good care of it, look, look at how he loves it. Oh. Look, look, look.
I know, you know, I can see how much they bond to you immediately, Marco, no? Kaya parang I, I know and I can feel that you really have, or they really have a special part in your heart. Naku, Elpo, ano naman ang masasabi mo? At alam mo, meron kang katabing cat dyan sa lap ni Marco.
Nagseselos. Nagseselos.
Nagsiselos. Ready na ba si Elpo?
Nagseselos. Well, I, I am so, we're so torn to get a cat. I mean, It's been for years I really want to adopt one or get one, but isip ko, it's not yet the right time for me. So pag nag-retire na ako, or I have really a good place where cats can roam, kasi I live in a condo, it's small, parang I don't really feel it's conducive for a little dog or a cat to just be inside the confined space.
Paglalakbay man o pagkupkop ng alagang hayop, mahalaga para kay Marco ang wastong pangangalaga. Kaya naman matyaga siyang naghihintay sa tamang sandali na ngayon ay nagbunga ng isang kaibigang makakaagapay niya sa buhay.
Isa sa dream ko, God willing, na magkaroon ako ng isang cat and isang dog na magkasama, na friends sila.
Um, I know that Elpo has been an important partner and companion in your travels for the past years, no, since you got Elpo. Um, ano ba ang plano mo?
For now, I really want to continue lang muna with working. So, um, for now, uh, ang plans ko, when I'm ready to adopt, that's when I would really get a cat and a dog too.
In your travels with Elpo, Marco, no, you've seen so many animals. Sabi mo nga, it opened your eyes, no, to, to, to the animals.
Right.
What have you seen so far? Can you share us some stories?
Ang dami akong pusa na nakasahalubilo. And I can enumerate a few interesting stories. There's this cat who goes to school. Nakita ko siya sa U P in Maguindanao. So pagpasok ko, andun siya nakaupo sa isang chair, sa isang monoblock. And then the teacher said, parang estudyante namin yan. Pag nag-ring na yung bell, uupo lang siya doon. And they let him stay there.
Wow, so may student cat, cat kang na-encounter.
Student cat, and then, yes, as in sa Tawi-Tawi, tatawid ako dun sa napaka-flimsy na, na boards, going to one house to another. May isang pusa, ang sarap ng tulog. Hindi ko alam kung lalaktaw ba ako sa ibabaw niya o gigisingin ko siya. So, hindi talaga ako nakaalis.
Mm, nakakatuwa, no? Ang daming mga experiences natin.
Yeah, dun sa isang island naman, sa Tawi-Tawi din, may isang pusa na kinakadel ko. Yung nanay nagselos, baka ka daw kidnapin.
Ah, talaga?
Oh, kasi ang cute-cute na nanay nung, yung the owner, the cat, the cat owner.
Nanay ng pusa or nanay? Ah, the owner.
So, meron din isang pusa na nakasama ko. So, but I, I get to travel, and then when you go to even resorts, sa mga ano, you get to see different cats na well taken care of sila.
Ay, yes, oo. Um, do you have a message for, for people who travels with their pets? Um, do you have, um, like an advice? Um, what can you tell them?
Well, it's sort of an unsolicited advice. I've, sa pag-iikot ko kasi, there are, of course, places where you can, which are pet-friendly.
Yes.
Ako siguro pag nagkaroon ako ng pet, research ko muna kung yung titirahan ko o kakainan ko ay Pet-friendly, and siguro mahalaga din to look yung optimum when you travel with pets, make them comfortable.
Correct.
I think cats are a little tricky when you travel.
Correct. Yes.
Unlike dogs, they're kind of used to. Pero pag cats yata, they're a little tricky if you travel with them.
Yeah, kasi yes, that's correct.
But it's going to be a challenge.
That's correct. Marco, I can sense really that you're you're so much love this cat.
Oo, gusto ko na, gusto ko na siyang iuwi.
Ha? <laughs> Thank you so much, Marco.
Kaso,
Thank you so much for giving us another inspiration for our story here in our program. Alam mo, please continue your travel. Please bring Elpo.
yun nga eh. So, Elpo, finally, nakapunta na tayo dito sa Cattery.
Yeah. At nakakita na rin siya ng katulad niyang rescue.
Thank you.
Adoption is indeed a lifetime commitment and adoption is not for everyone. May tamang panahon para sa mga bagay-bagay. Ang mahalaga ay maipabatid natin ang kahalagahan ng mga hayop at maipakita na sila ay mahalagang miyembro ng ating lipunan. Malayo man ang paglalakbay ni Marco at Elpo, ang importante na ipakita nila ang pagmamahal sa mga hayop, ang pagkalinga at siya man ay naging saksi sa malalim na relasyon ng mga tao pati na rin ang mga hayop. Sa bawat hakbang ng kanilang tagumpay, inspirasyon ang iniiwan nila sa bawat tao at hayop na kanilang nakikilala at sa lahat ng destinasyon na kanilang patutunguhan, may buhay man o wala. Treat them as a family because to them, you are their world. Dahil hindi lamang tayo may kwento, pati na rin ang ating mga alagang hayop. Ako po, si Attorney Heidi, at ito ang Hayop sa Kwento.